Wala na sigurong masasakit pa sa araw na makita ng dalawang mong mga mata yung taong pinakamamahal mo ng sobra, may mahal ng iba.
Saan nagsimula magbago?
Sakit, no? Wala eh. Kailangan mong tanggapin na walang permanente sa mundong to.
Kailan nung ako'y di na naging sapat?
Hindi lahat ng sayo mananatiling sayo. At hindi lahat ng gusto mo
Sinabi nung una
palaging gusto mo. Hindi lahat ng naisin mo
ako ang kailangan,
ibibigay sa'yo. At ang pinakamasakit, hindi lahat
di ang
kaya kang mahalin ng totoo. Alam mo, sabi nila, kapag dumating ka sa punto
saan nagkulang
na hindi ka na nakakaramdam ng pagpapahalaga sa taong minamahal mo ng sobra,
aking pangako? Lahat ay binigay na, pangit
palayain mo na. Kapag dumating na kayo sa sitwasyon na hindi na niya kayang titigan ang iyong mga mata,
nakita na ayaw
palayain mo na. At kapag dumating na yung pagkakataon
ako
na hindi mo na maramdaman yung init ng pagmamahal, palayain mo na.
hanap
Palayain mo na yung sarili mo. Kasi alam mo, hindi kahinaan ang pagsuko sa isang laban.
at kung
Lalo pa't alam mo na wala ka na rin pinangahawakan. Hindi ka duwagan ang bitiwan ng isang tao na mahalaga sa'yo. Lalo pa't alam mo na wala na ring patutunguhan.
ko kanya, wag
Oo, naunawaan kita.
luha.
Tama ka rin naman. Paano mo nga ba papalayain yung isang tao na mahal mo pa? Isang tao na nag-iwan ng mga pangako na sabay niyong dalawa. Aabutin yung mga pangarap ng magkasama.
Saan natigil ang pagiging totoo?
Magkahawak ang kamay na sasalubungin ng umaga. Sabay nahaharap sa mga problema, sa lungkot man o saya, sa pag-iyak man o pagtawa, sa hirap man o sa ginhawa.
Di mababanggit mahal ko mo
Ang sarap pakinggan, di ba?
na meron
Pero yun yung mga pangako na naglaho na.
ako kaya
Masakit mang isipin,
pero isip mo siya
mukhang kailangan ko talaga ipaubaya yung taong minamahal ko ng sobra sa taong minamahal niya.
Sa piling niya, di ko na pipilit pa.
At hindi ako yun. Hindi na kita pipilitin pa. Hindi na kita pahihirapan pa.
Ang tanging
Maging masaya ka sana.
ko lang sa kanya,
Dito na nagtatapos.
huwag kang paluhain.
Kaya isang pagpupugay
Talaga
para sa lahat ng mga tao na patuloy na nagmamahal kahit pa patuloy na nasasaktan. Ako nga po pala si Brother Matt at ito ang aking munting tula. Sana nagustuhan nyo.
Ba't di ko naisip na merong hanggan?